Ba't nandito ka?
Papa, miss na miss na po kita.
Uy! Ang lakas mo. Sino kasama mo?
Wala po, Papa.
Ulo! Eh, yung...
Papa, miss na miss na po kita.
Uy! Gago!
Papa, sino po siya?
Uy!
Inaantay ko na po ni Mama.
Ulo! Wag mo...
Ano ba?
Mag-usap tayo maayos.
Ano, may anak ko sa labas?
Mag-usap...
Ilang taon na yan? Ilang taon na yan?
Mag-usap tayo... Mag-usap nga tayo maayos. Wag mo iparinig sa bata.
Ilang taon na yan? Hoy, ilang taon na tayo, Sherwin? Magkakaroon ka ng anak sa labas? Yan, siguro yun ang babae ka dati. Yan yung kinalabasan.
Grabe naman to. Wag mo ganyanin.
Ha? Sana hindi na lang kita tinanggap dito.
Natatakot yung bata, mahal.
Sana hindi na lang kita tinanggap.
Wag mo naman ganyanin. Ito naman, oh.
Napaka ano mo. Tara na nga dito.
Mi, wag mong ganyanin, Mi.
Papa, huwag po kayo mag-away.
Di kami nag-away.
Yan, Sherwin! Dali ka dito!
Mi, wag mong anuin yung bata. Ito naman, eh.
Oo, hindi lang. Ayun yung babae mo dati.
Mi, natatakot.
Sana hindi na lang kita tinanggap dito.
Grabe ka naman.
Kung may bata ka lang rin naman pala.
Grabe ka naman, uy. Wag mo ganyanin. Naririnig ka ng bata.
Eh, di dito nga eh. Di, tingnan mo nga yung ano.
Yung, ano ba pinaluto mo?
Ulam ni Rodan, baka kulang yung bawang tsaka sibuyas.
Uy, Rodan, luto na ba yan? Ha? Ano? Uy, surop, bungo, surop. Uy, sino yun? Sino yun? Ba't nandito ka?
Papa, miss na miss na po kita.
Uy, ang lakas mo. Sino kasama mo?
Wala po, Papa.
Ulo! Paano ka nakapunta rito kung wala kang kasama? Ha?
Uy, sino yan, di?
Eh, yung...
Papa, miss na miss na po kita.
Uy, gago!
Papa, sino po siya?
Uy!
Inaantay ko na po ni Mama.
Ulo!
Uy!
Dito tayo sa labas, dito tayo sa labas.
Kapal ang mukha mo!
Huwag mo naman ganyan.
May anak ka?
Huwag mong ganyanin yung bata.
May anak ka?
Hindi, ang... Huwag mo...
Ano ba?
Mag-usap tayo maayos.
Ano, may anak ko sa labas?
Mag-usap tayo.
Ilang taon na yan? Ilang taon na yan?
Mag-usap nga tayo maayos. Wag mo iparinig sa bata.
Ilang taon na yan? Hoy, ilang taon na tayo, Sherwin? Magkakaroon ka ng anak sa labas?
Mahal, wag mo naman ganyan.
Ang lala mo!
Wag mong ganyan.
Ano, yan, siguro yun ang babae ka dati, yan yung kinalabasan.
Grabe naman to, wag mong ganyanin.
Ha? Sana hindi na lang kita tinanggap dito.
Natatakot yung bata, mahal.
Sana hindi na lang kita tinanggap.
Wag mo naman ganyanin. Ito naman, oh.
Napaka ano mo.
Rodan, ano mo nga yan? Dito ka, halika nga dito.
Ikaw, ano mo nga muna yan yung bata. Oy, mag-usap nga tayo dito.
Grabe ka naman, mahal. Wag mo ilabas yan.
Hoy! Napaka ano mo. Halika dito. Tara na nga dito.
Mi, wag mong ganyanin, Mi.
Papa, huwag po kayo mag-away.
Di kami nag-away.
Yan, Sherwin! Dali ka dito!
Mi, wag mong anuin yung bata. Ito naman, eh. Sinisigawan mo, eh. Natatakot sa'yo, eh.
Halika dito.
Oh, mag-usap tayo.
Sino yun?
Kausapin mo maigi yung bata.
Anak mo.
Kayo.
Anak mo nga. Oo, hindi lang. Ayun yung babae mo dati.
Mi, natatakot.
Sana hindi na lang kita tinanggap dito.
Grabe ka naman.
Kung may bata ka lang rin naman pala.
Grabe ka naman, uy. Huwag mo ganyanin, naririnig ka ng bata.
Eh, di dito nga eh. Napaka ano mo eh.
Ngayon ko lang nakita yung bata, Mi. Grabe.
Grabe ka, lalaki talaga.
Oh! Sige, sasabihin ko sa'yo.
Napakababaero mo.
Oh, sasabihin ko sa'yo. Oh.
Sino nanay niyan?
Antayin mo nga, antayin mo!
Sino nanay niyan? Sino nga nanay niyan? Oh, yung taga Maynila, taga Cavite.
Ito naman
Ang dami
Ano nangyari,
Uy!
nun eh.
kuya?
Ayun, oh.
Ayan na, may anak sa labas.
Kulit ni.
Anong anak?
Ito ay yung kuya mo, nilabas dito, Papa daw eh.
Kulit nito. Huwag kang sumigaw, huwag kang sumigaw.
Ate!
Sinisigawan mo eh.
Kapatid ko yan, ate.
Ano? Ba't kasi papatawag sa akin, Sagi?
Idol ka kasi niyang kuya.
Putik ka.
Kasabik sa papaya namin yan.
Ah.
Kaya ganyan.
Ang ina nga.
Papa yung sabi.
Ito, si Papa, si Papa. O anak, bakit? Ang pogi mo ah. Payag talaga ako, anak kita.
Hoy, ba't kasi di mo sinasabi may kapatid ka pala?
Oh, ikaw. Ang ikaw ang problema sa'yo, sigaw ka ng sigaw.
Sorry na. Sorry na, ate.
Natatakot sa'yo yung bata.
Sino kaya di matataranta, Papa yung tawag sa'yo?
Papa!
Oh, halika dito, be. Anong pangalan niyan, Sagi?
Cyril po.
Cyril. Oh, may barya ako dito marami. May barya ako dito madami. Oh.
Papa, ako din, Papa, pengi pera.
Ina mo, susuntukin kita dyan. Oh, sa ito. Huwag mo. Oh.
Wow!
Thank you po.
Papa! Ano sabihin?
Thank you po, Papa.
<laughs> Ba't kasi Papa, idol niya? Ay, ano ba yan? Idol niya.
Idol na idol ka niyang kuya.
Ah, parang kamukha ko ba papa mo?
Opo.
Wow! Eh di pogi rin yung papa mo.
Opo.
Yo!
Okay. Okay.
Kapal ng mukha.
Papa, ako din, pengi.
Sige, ikaw tigil-tigilan mo, gago ka.
Hindi magpaalam ka kasi mukha.
<laughs> Hype ka.
Sorry na, ate.
Nakakagulat, Papa eh.
<laughs> Ang pogi, oh. Ano ba ito, kapatid mo?
Oo, kuya, bunso.
Ah, kapatid mo.
Nagpaparada kasi ako ng motor, nagulat ako yun, bigla nawala, nandito na pala sa loob.
<laughs>
Inunahan ako.
Ah, peace bomb. Putik nga, nabahan. Inabahan, no? Inabahan, no?
Pero may anak sa labas. May anak siya sa labas.